Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon ng ano, walong isda or scholar fish? Sa Bicol, ano ito? Tampupok or aswang na isda, no? Try natin kung masarap to. Ayan. Walo. Mm. Parang brittle yung laman niya mga kaibigan. Nagka-crack. Mm. Nagka-crack siya. Prito pero walang lasa pag prito. sixty pesos yung kilo, pero binili natin kalahating kilo, thirty pesos, dalawang piraso lang, no. Yung isang piraso nito hinati namin ni Missus almusal. Parang yung almusal natin, ano, fifteen pesos, no. Dalawa na kami ni Missus kumain. Tipid talaga. Legit ito mga kaibigan. Basta baon ko mga isda, mura yan. Tipid tips tayo eh. Aswang. Pero bira lang to sa ano. Pero ngayon ay season. Season yung scholar fish ngayon. Kaya maraming huli. Sa Naga City ako bumili lang ito eh. Sa market. Hmm. Brittle yung laman. Kaya kung hindi ka marunong nito magprito, walang matitira niyan mga kaibigan. Dapat maalam ka magprito ng scholar fish. Hmm. Sarap. Ito yung ulo niya, oh, parang aswang. May ano kasi, may pangil. Kapamilya ito na ano lang koy. Yun lang koy, di ba? Ordinary lang koy puti. Ito itim. Masarap sana ito, may sausawan. Toyo o kalamansi, tapos may kamatis. Kaso nagtitipid tayo mga kaibigan. Tipid tips tayo dito. Pero sahod day naman ngayon. Nasinda yung payslip sa amin, four nine yung sahod ko. No, pero wala pa yung ano. Wala pa, wala pang laman yung A T M. Mamaya pa yun mga hapon. Kaya mamayang hapon, bibili tayo ng ano, karne. Baboy siyempre. Pasantabi lang sa mga kaibigan nating Muslim dyan, ano. Hmm. Kaya ano yan.
Tipid na tipid. fifteen pesos lang halos to eh. Mm. Saka yung mantika ang ginamit ko dito ng pamprito, luma din mga kaibigan. Kasi ilang araw na akong nagpiprito ng isda eh. Laging prito yung ulam ko eh. Di kagad namin tinatapon yung pinagprituhan. Malinis naman yan eh. Mm. Up. Mm. Mm. Shout out pala sa mga taga Baao, Camarines Sur. Baao ang ruta namin ngayong araw eh. Mm. And salamat pala sa ano, monetize na tayo sa YouTube eh. Magantay na lang tayo ng ano, yung AdSense dumating. Padala tayo ng sulat ng YouTube from America. <laughs> Mm. Dami ah. Mm. Dami. Sa TikTok pala, tinamad tayo mag mag-post sa TikTok. Naka-on hold kasi yung ano natin, affiliate program. Ewan ko, wala naman violation eh. Nalulugi sila magpasahod. Barya lang naman nga ano. Wala pang ang one K ang kinikita natin doon. three hundred pesos lang. Ayaw nang magpasahod ni TikTok. Mandaya. Hmm. Hmm. Solve na tayo mga kaibigan sa ating tanghalian. Ito pa lang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At laging nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo inuulan ng utang. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay. Paalam. Mm. Mm.